Magandang umaga sa lahat. Yan, share ko lang yung ginagawa ko pag may sipon ako. Yan, kagaya ngayon, may sipon po ako ngayon. <clears throat> Ito po, at saka hindi po ako mahilig mag-iinom ng mga gamot. Inuuna ko muna yung pag-inom ng herbal, yan. Kalamansi at snowbear. Yan, kalamansi. Ito po, kalamansi, snowbear. Ang ginagawa po dito ay, yan, ini-slice ko po ito. I-slice ko siya. Ang ginagawa ko po ay 13 kalamansi. Tapos, apat na snowbear. Marami na po akong gumawa niyan para buong maghapon ko po siya unti-unting inumin. Yan. Imimix ko po siya. Ilalagay ko siya rito. Yan, sinisipon-sipon pa. Apat, para mas menthol, mas malamig sa lalamunan. Yan. Ito po yung ginagawa ko pag ako ay sinisipon, taon-taon, lalo na pag tag-ulan. Yan, imimix natin siya. Ito po ay 13 kalamansi at apat na snowbear. Yan. Maganda po ito sa sipon. Pag may plema sa lalamunan, o yung kalamansi, alam naman natin ang kalamansi mataas sa vitamin C. Sadya naman po nakakagamot sa sipon, trangkaso at ubo. Ito po, yan. Padalawang araw ko na po may sipon at ito lang po yung aking iniinom at nag-iiba-iba. Dahil dyan, may ginawa na po ako. Reserve na po ako na natunaw na. Yan po, ito. Yan. Sa mga bata po, pwede po ito na tamad uminom ng gamot. Yan, ganyan lang po ang pag-inom. Kahit sino, pwede pong uminom nito. Matanda, bata. Yan, ganyan lang po. Pag may plema po na talagang dikit na dikit sa lalamunan at sa baga, ito mainam po itong inumin. Kalamansi na may snowbear. Ayan, masarap po. Masarap na hindi na siya masyadong maasim at naglalaban po ang asim at ang menthol ng snowbear. Buong maghapon po ako nainom dito. Unti-unti. Hindi po bigla. Unti-unti lang po. Ayan, ganyan. Maya-maya, iinom na lang po ulit ako ng isang kutsara. Lalo sa mga bata ito, isang ganito lang po kadami. Yan, yung hindi mahilig uminom ng mga gamot dyan. Ito po yung herbal na pwedeng inumin. Sarap sa lalamunan. Thank you po. Sana po may matutunan kayo. Magandang umaga po.